Good morning guys! Magandang magandang umaga sa inyo lahat. Bali, nagre-reply ako sa mga sa mga, sa mga messages, sa mga question about sa pagpunta dito sa Australia, mga ganung bagay. Eh, yung iba nagme-message, sabi, can we be friends? <laughs> Eh, ewan ko, hindi ako mahilig mag, uh, mag-chat, mga ganyang bagay. Hindi ako mahilig mag-chat, pasensya na. Pero kung may mga question kayo, eh, siguradong re-replyan ko yan. Basta makita ko siya, eh, siguradong magre-reply ako. Pero yung mga chat-chat about sa... Hindi, hindi ako mahilig mag-chat. Kahit dati pa, kahit nung, kahit nung high school or nung natuto ako mag-computer, hindi ako mahilig mag-chat. Alam ko yung mga chat, mga Yahoo Messenger dati, sa yung mga M I R C ba yun? Alam ko yun, nakikita ko yun din sa mga computer shop dati, pero hindi ako mahilig mag-chat eh. Eh, alas ano nga pala? Alas uh, nuwebe. And sa ngayon eh, nag, uh, naglalaba ako. Ito yung mga puting jacket, chef's jacket, and ito yung mga pantalon ko at uh, apron. Ito nga pala yung gulong nung luma kong bisik, nung bisikleta ko. Ito yung lumang gulong, pudpud na. And sa ngayon, eh, ito na yung uh, mga pang-araw-araw ko na sinusuot papasok. Yan, mga t-shirt and oh, may napasama palang puti. <laughs> Eh, sasampay ko ito. Sasampay ko ito sa labas. Medyo hindi gaanong maano sa labas eh. Hindi sunny. Pero alas nuwebe pa lang naman kaya sana matuyo kasi may pasok pa ako ng alas dos ng hapon. Bali, pag naglalaba ako eh, tatlong set. Para sa mga puti, and then para dun sa mga t-shirt at short ko, and then the last one eh para dun sa mga pantalon sa trabaho at saka yung apron. Yun yung madalas na maduming madumi kasi natatalsikan ng tubig sa paglilinis ng floor and natatalsikan ng mga mantika at iba pang mantsa sa kusina. Bali, sasampay natin ito dun sa labas. Kahit hindi gaanong maaraw. Yeah, it started to rain. <laughs> I need to put it back here. And then I put back tomorrow.
It's like that. I'm actually supposed to go to the bike shop because I want my, you know, the brake of my bike to be fixed. It is loose. Yeah, I already did the tighten that by myself, but I still, I am still not sure <laughs> if I am doing it the right way. Yeah, I don't know, the rain stops. I put my laundry outside to dry, and now I'm going to prepare my lunch. It is going to be just this. This is a tuna, Mexican style, but I'm going to do it like a soup. Oh, look at that. <laughs> How come the weather changed really quick? I did had my lunch. I will clean that later. And I'm going to put my laundry outside. Yeah, the this one, the white one. You know, I forgot. I am supposed... Oh, naka... <laughs> Tagalog vlog sana yun eh. Yung mga pinagsasabi ko kanina, Tagalog dapat yun. Pero hindi ko na-realize. Ngayon ko lang, no. Habang sinasampay ko, bakit, bakit English? eleven thirty-five na. And bumangon ako mga seven o'clock and then nagkape ako. So ilang oras na nakalipas? one, two, three, four, nasa apat, limang oras na. So magkakape na ulit ako. <laughs> Eh, sa isang araw, maximum nakaka-apat na kape ako. Yun. Bali, pagising ko sa umaga, and then lunch, and then during my break time sa trabaho, mamayang alas singko, pag break ko, magkakape ako. And madalas during my break, doon ako nagre-reply din sa mga message, sa mga comment sa YouTube, and sa, yeah, sa Facebook. Yeah, I don't really understand. <laughs> It's rain again. Yeah, it's actually, uh, almost dry already. But I will going, I'm going to keep it here again so that it's going to be totally dry. We're going to lose it a little bit so that, like this we put here, will be dry in the wind. And I'm going to do this tomorrow. Eh, nakalimutan ko na nun. Tagalog nga pala dapat. Yeah, tutuloy ko na to bukas.
Papasok na tayo. Ito nga at medyo umaambon. Kaya nakaganitong tayong attire. Medyo alanganin yung preno ko ngayon eh. Kasi nga kaninang umaga pupunta dapat ako sa bike shop para ipa-adjust yung preno. Eh kaso biglang umulan. Ayun, pero ngayon okay pa naman. Medyo maluwag nga lang. Sagad na sagad na yan doon sa manibela. Eh dapat may gap na at least uh, isang, isang daliri, di ba? Okay lang sa akin ito na umuulan dito ngayon sa New South Wales kasi bihira, napakabihirang umulan dito sa New South Wales. And kung i-check nyo yung mga balita tungkol sa drought, eh sa kasalukuyan eh may drought na nagaganap dito sa dito sa New South Wales. Eh mababalita mo may mga hayop, mga alagang hayop na nangangamatay dahil sa walang mainom na tubig, kakulangan ng tubig. Yun. Kaya merong mga organization na nagtutulong-tulong para matugunan yung problema sa drought dito sa Australia. Sa ibang bahagi naman ng Australia, kunyari sa uh, Queensland, sa kasalukuyan eh mayroong mga pagbaha na nangyayari doon. Iba yung klima doon sa Queensland sa klima dito sa New South Wales. Queensland, ang pinakasentro ng city nila ay yung Brisbane saka Gold Coast. So yun. Eh dati hindi ko alam yun tungkol sa drought dito sa Australia, kaya pag umuulan eh ayaw ko. Mahirap pag umuulan. Kasi nakabisikleta lang ako eh. Eh syempre iniisip ko dati pag nakabisikleta ako, baka yung makina nito, yung electric motor nitong electric bike eh masira. Pero hindi naman kasi ilang beses na nung panahon na medyo maulan dito, eh sinusubukan kong sumugod sa ulan kahit na sobrang lakas ng ulan, mga ganyan. Eh okay naman eh, hindi naman na hindi naman nasisira. And ito nga, itong simula nung binili ko itong uh, chef jacket, ah, itong jacket na ito, at saka itong pantalon na ito, wala na, hindi na ako takot sa ulan. Kahit sumugod ako sa ulan na malakas, eh wala nang problema. Dati nagtataksi, nagtataksi ako pag umuulan. Eh simula dun sa bahay hanggang dun sa trabaho, ang taxi eh nasa fifteen dollars. fifteen dollars eh malaki-laki na rin yun pag i-ano mo, ko-convert mo, or isang meal na yun pagkakain ka sa labas.
Tambay muna tayo mga sandali dito sa dito sa park. Siguro may mga thirty minutes pa ako. Umalis ako sa bahay mga one twenty. Kaya tambay muna tayo dito. Alam nyo, itong ulan, itong ulan yung isa sa mga bagay na madalas na na-experience ko sa Pilipinas na ayaw ko. <laughs> Ang hirap kaya pag umuulan sa Pilipinas. Kaya kahit pa sabihin mayroon kang payong or uh, ganyang bagay. Kasi pag papasok ka sa trabaho, tapos umuulan, ang hirap. Ang hirap makasakay ng sasakyan. Ang hirap magantay ng jeep. Ang hirap makasakay. Traffic pa. Kasi yung mga kalsada may tubig, eh syempre nag-iingat yung mga driver. Ayun. And then syempre mababasa ka. Eh kahit naglalakad ka lang, minsan malakas pa yung hangin, kahit may payong ka, mahirap. Tapos traffic. And isa pa, kahit na umuulan, eh mainit. Mainit yung humidity sa Pilipinas. Yun. Yun, isa yun sa mga bagay na hindi ko na na-experience simula nung lumipat ako sa abroad. Yung mga ganyan, yung ulan, hindi ko na na-experience yan sa, sa Dubai. Hindi ko na-experience yan. Sa Dubai, bihirang umulan eh. Siguro mga two times a year, three times a year. And nangyayari lang yun pag nagpapalit yung panahon. Pa winter to summer, summer to winter. Yun, ganun, yun lang umuulan. Eh, hindi naman kami nagko-commute eh pag umuulan eh, kasi meron kaming service, kaya kahit umulan or kung ano pa man ang panahon, eh may service kami. Hindi mahirap uh, mag-commute, magbiyahe. Isa pang bagay na hindi ko na na-experience simula nung nag-abroad ako, eh yung paglalaba. <laughs> Paglalaba ng damit. Ang hirap kaya maglaba ng damit, no? Nung nagtatrabaho ako sa, okay, kahit na nung nasa, nasa probinsya pa ako, kasama ko yung mga magulang ko, eh may mga oras, may mga panahon na ako yung naglalaba or kasama ko yung nanay ko pag naglalaba, nag, magkatulong. And then nung nag-solo uh, na nga ako sa Maynila, yun, ako yung naglalaba ng sarili kong damit and ang hirap. Nakakangawit ng batok, nakakapagod mag-igib, nakakahi- napakahirap magkusot. Eh, yun, ang natatandaan ko nung nagtatrabaho ako sa French Baker, madami akong uniform nung nagtatrabaho ako sa French Baker, kaya siguro mga nasa twenty yung uniform ko sa French Baker. Yun, nauubos ko yun. Tapos pag maglalaba, inaabot ng two weeks yung labahan ko. Ang hirap. <laughs> Eh, pag nagkakapera-pera minsan, pag nagkakapera, yun, napipilitan akong magpalaba sa mga laundry shop. Maraming bagay eh na nagbago simula nung nag-abroad ako. And no, yun nga, nung luma-, pum-, pumunta ako sa Dubai, doon ko na-experience yung medyo magaan na pamumuhay. Katulad ng paglalaba, mayroong washing machine na ipina-, pag ipinasok mo yung labahan mo dun sa washing machine, eh paglabas, eh tuyo na. Pwede mo na isuot. Galing! Eh, syempre, financial. Medyo maluwag-luwag nung nakarating na ako sa ibang bansa kasi, yun nga, katulad sa Dubai. Sa Dubai, eh, provided ng company lahat ng food, transportation, accommodation, kaya walang problema sa mga ganong bagay. Sa Pilipinas, nung nagtatrabaho ako sa Pilipinas, pinoproblema ko minsan yung <laughs> pamasahe, mga ganyan. Eh, minsan nangungutang ako sa kapatid ko or sa kasama sa trabaho, mga ganyan. And then yung pagkain, ano kayang kakainin ko kasi mahal, di ba, mga ganong bagay. Pero noon yun nga, kasi sa Dubai, katulad ng sinasabi ko, eh, libre. Libre ang food, transportation, accommodation. Hindi ka mag-iisip ng, hmm, wala akong pambayad sa bahay, pang-upa sa bahay, house rent, mga ganyan. Ayun, kahit dito, dito sa Australia, hindi ko rin ini-, hindi ko na rin pinoproblema yung mga pina-, related sa financial. And to be honest, mas malaki yung sweldo dito sa Australia, mas nakakaipon, and yun, mas nakakapagpadala sa pamilya. <laughs> Nung nagtatrabaho ako sa, sa Dubai, para sa sarili ko lang talaga yung kita ko, yung income ko. Eh dito naman, kahit papaano, kahit konti, eh nakakapagpadala ako. Mahirap, mahirap din yun talaga yung sa Pilipinas. Kaya yung mga video na ginagawa ko ay eh, para sa mga katulad ko na yun, yung na-experience yung mahirap na buhay sa Pilipinas. Pero syempre kung ikaw eh may kaya, mayaman ka dyan sa Pilipinas, maganda yung trabaho mo, maganda yung sweldo mo, eh mas, masasabi ko na dyan na lang kayo kasi overall, kung i-compare mo sa lahat-lahat, mas gusto ko yung buhay dyan sa Pilipinas. Ang problema nga lang kasi sa akin, wala akong pera dyan. Kasi pag, pag may pera ka dyan sa Pilipinas, you can have everything, you can experience everything. Yun, parang yun yung pananaw ko sa buhay. Dito kasi sa Dubai, dito sa Australia, pakiramdam ko maraming kulang. Madaming bagay na kulang na nagpapasaya sa tao. <laughs> Ganun yung pakiramdam ko. Eh, dati nung nasa Pilipinas ako, madami, basta pag when it comes to financial or related sa pera, eh mahirap talaga pag ang sweldo mo eh basic lang, nakas, nasa minimum wage. May mga oras na isinasanla ko yung cellphone ko, and then wala akong telepono for one month, mga ganyan. Sa pawn shop, sinasanla yung ganung bagay. Yun. Nakasurvive. Pag naaalala mo yung mga bag-, ganung bagay, <laughs> nakakatuwa din isipin na may mga ganun. Ibang tao hindi na-experience yung ganun. Mas, maswerte sila, pero maswerte din tayo mga na-experience yung mga ganung bagay kasi you know, it's a challenge. Kumbaga, nalagpasan natin yung mga ganun. Kaya, okay. Eh, anong oras na? one forty. one forty na. Eh, papasok na ako. See you tomorrow. No, hindi tomorrow. Baka see you sa susunod.